Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapaalis na nga na po agad ang Phoenix Suns, si Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang bagong center na ipangpapalit ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Matapos nga po ang sunod-sunod na pagkatalo ng Suns sa kanilang mga nakalipas na laro, ay iba't ibang mga klaseng pambabatikos na nga po natatanggap ngayon ng kanilang kupunan. Sa katunayan, maging ang sikat na NBA analyst nga po na si Stephen A. Smith ay nagsabi na rin naman na sobrang palpak nga na po ang binuong super team ng Phoenix Suns sa nagdaang off-season. Yes, kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, simula nga po nang makuha ng Suns si Bradley Beal sa isang trade at makabuo sila ng bagong Big 3 kasama sina Kevin Durant at Devin Booker ay grabe na nga po expectation sa kanila. Ngunit dahil lamang nga po sa pagtatamo ng injury ngayong season ng kanilang mga superstar, ay ilang beses pa lamang nga po sila nagkakasama sa loob ng court na siyang rason bakit wala pa silang chemistry at bakit nawawalan nga po ng gana na maglaro ang kanilang mga players. Bukod rin nga po kay Stephen A. Smith, sinabi rin naman nga po ng dating NBA player na si Brandon Jennings na kailangan na nga na pong umalis ni Durant sa Phoenix Suns gayong meron nga na po talagang sumpa ang kanilang prangkisa. Gayong kahit gaano man nga po karaming superstar ang kanilang kunin ay parati pa rin nga po itong humihina sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center na ipapalit ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Katulad nga po ng napag-usapan natin noong nakarang araw, isa nga po sa mga problema ngayon ng Lakers ay ang kakulangan nga po nila ng legit na backup center ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Yes, sa tuwing wala nga po sa loob ng court si Anthony Davis, ay nagkakalat nga po parating iba nilang mga big man na sina Christian Wood at Jaxson Hayes. Ito rin naman nga po ang mismong rason bakit hindi na nga po nila pinaglalaro pa si Christian Wood na malapit na rin naman nga na pong mag-request ng trade sa kanilang front office dahil sa pagkawala nga po nito sa kanilang rotation. Kaya kailangan na nga po nilang kumuha ng bagong center na ipangpapalit nila sa kanya, katulad na lamang ni Daniel Gafford ng Washington Wizards na isa rin naman nga po sa mga available na center sa loob ng trade market na merong mababang halaga. Bali nag-average rin naman nga po ito ngayong season ng 11 points at 7.5 rebounds per game. Ibig sabihin, meron nga po itong mapagkakatiwalaang opensa, rebounding, at depensa sa ilalim ng basket na mapapakinabangan ng Los Angeles Lakers bilang kanilang backup center.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.